Good morning, good morning sa inyong lahat mga kabads. Magandang umaga po. Kuya Buds Vlog po. Isa na naman pagpalang umaga po. Araw ngayon ng Tuesday. Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang umaga po sa mga minamahal kong O F W sa mga sulok ng mundo. Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi dyan sa Europe, sa Middle East. Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, si Kuya Buds ngayon hindi talaga makagala pa. Gawa nga ng grabe ang init talaga. Grabe as in. Pero sana itong buwan ng May, ilang araw, ah bukas, May one na. Sana maibsan yung init. Pati ano natin, pinapawisan. Singit, kilikili lahat. Kailangan pag hindi ka maligo, mangangamoy talaga mga kabads. Ah, lumabas ako, nagbili ako ng itlog. Alam mo naman ang ulam ng masa lagi. Itlog. Ito lang muna. Tapos, ito meron ako mais dito pang... Ito ngayon ang aking almusal, mais. Mga kabads. Tapos, bumili ako ng langka. Ito, gugulayin ko ito. Kaunti lang ito kasi ako lang naman mag-isa eh. Ito. Ayun. Gulayin ko ito. Langka. Siyempre, meron tayo pansahog. Bawang at saka luya mga kabads. Meron pa ako iba doon. Itong gulay ko, gagataan nito ito mga kabads. So, mayroon ako kinakayod na gata. Ito, ang pares nito, lalagyan ko ito ng daing. Ito mga kabads, ang daing ko kasi grabe dito yung init. Kaya naman yung daing ko parang ano na oh, plastic na oh. Matagiktik na mga kabads. Ito ang tagiktik na talaga talagang ito. Ito isasahog ko sa gulay mga kabads. Kasi masarap ang gulay lalo na pag ah, tanghali, gabi. Iyon.
At siyempre, ito, papaksiwin ko ito. Tulingan, mga kabads. Papaksiwin ko ito. Ito ang aking menu ngayon. Ako mais, meron ako uh, isdang tulingan. Shout out dyan kay Pauline Vlog. Nag-live siya ngayon, ma'am. Magandang umaga po. Good morning dyan sa uh, Amerika. Shout out sa mga nandyan sa live. Shout out kay Ma'am Love Brasiros ng U S A. Good morning, ma'am. Kay Idol My Alter Ego ng Malaysia. Good morning, Idol. At saka kay Idol Lex T V Official. Ang galing ni Idol Lex sa mga gadget, mga appliances. Aywan ko sa cellphone, sa ano, hindi ko nakita. Ang nakita ko lang sa kanya, mga T V na mga flat screen, mga sound system, yung mga player, mga D V D, o ano pa, amplifier, o ano pa man dyan. Mega love shout out, Idol. Kay Marian sa i-vlog, mega love shout out. Mila T V, good morning, mega love shout out. At kay Kuya Ri, Bayangat ng Aklan, Idol, mega love shout out. At kay Rose Tanghay T V, good morning, good morning. Shout out sa inyo lahat dyan. So mga kabads, alam mo tayo na malapit na mag-senior, kailangan wag na wag tayo lagi kakain ng rice. Kasi ang rice daw, yung kanin, malakas daw yun, malakas ang carbohydrates niya, yung ibig sabihin yung tamis niya, nagkapa ano daw ng diabetes yun. Pero kaunti-kaunti lang. Kaya ito, ang walang panlaban itong mais, corn. Kaya sa amin, nilalaga lang yan. At saka ito talaga, binibilad, ginigiling. Yun ang pinaka-the best na mais. Uh, corn rice tawagin. Diba? Kasi paborito ko talaga ang mais noon. Kasi sa amin sa Samar yun, paborito namin mais. Bibihira doon ang ano. Pero ngayon wala nang mais sa amin. Ang karamihan ng mais doon sa Masbate, Cebu. Yun. Pero ganoon pa man, masarap ang mais na bigas kasi matagal ka gutumin. No, ito, pang ano lang naman ito eh. Uh, pang snack lang. Pero ganun pa man, Matagal gugutumin ito kahit ganito na, lagayin mo ito mga kabads. So yun. Shout out dyan sa lahat ng mga pumapasok sa live, silent live ni Kuya Buds. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. God bless you at hindi kayo nagsasawa sa mga kahit papano mga paunting-unting upload ni Kuya Buds sa kanyang YouTube channel. Sa akin dyan sa mga Calbayog City Samar, shout out, good morning sa iyo. Maupay nga aga dida sa inyong tanan. Doon naman sa lugar ng misis ko sa Cebu, mega love shout out dyan sa inyo. Dyan sa Hong Kong, mega love shout out kay Mix T V, O F W in Hong Kong, mega love shout out. At sa aking misis, mega love shout out. Love, magandang magandang umaga. At uh, sa inyo lahat, kay Idol Boss Edgar, biyahe ko to. Idol, mega love shout out. Nung una lang ako sa ano, nag uh, last year sa YouTube, yun lagi ang uh, pumapasok sa akin o pumapasok ako doon sa kanyang uh, live ba yun o ano, kalimutan ko na minsan sa umaga bago siya mag-upload. Mayroon siya shout out, uh, may live siya si Boss Edgar, biyahe ko to. Shout out sa inyo, Idol. Ayun. So sa inyo lahat, maraming maraming salamat. Hindi talaga matawaran yung lagi kong sinasabi na maraming salamat sa inyo lahat. Kung hindi galing sa inyo, kung hindi sa inyo, wala si Kuya Buds sa social media. Alam niyo po yun. So kayo ang naglagay sa akin. Salamat po. At kahit papano meron ako fifteen thousand six hundred subscriber. Maraming maraming salamat. At sa Facebook page ko ay five thousand plus followers. Maraming salamat po sa inyo. At naway uh, bigyan pa tayo ng mahabang buhay at ma-share pa natin ang ating uh, pangarap o adikain na kahit man lang makapagpasaya ng tao, magbigay tayo ng kaunting kalingawan. So kahit si Kuya Buds ay medyo maedad na, nagsisikap pa rin kahit papano makilala sa social media ang kanyang konting uh, nalalaman tungkol sa mga guidelines ng YouTube channel at sa Facebook page. Basta sumunod lang tayo sa community guidelines, mga kabads, hindi tayo mapapalo ni Meta, hindi tayo mapapalo ni Lolo, bagkos sumunod tayo sa mga pulisiya, di ba? Policy. So muli sa inyong lahat, abangan nyo yung kay Kuya Buds pagluluto. Ito muna ngayon ang aking content.
Ito muna ang i-upload ko hanggat uh, hindi ko makagala kasi grabing init. Ito, magugulay ako ng langka, lagyan ko ng daing. At ito ang aking almusal ngayon, mais. At saka dalawang pirasong tulingan na papaksiwin ko. Meron ako gata. At ito para to bukas ng umagang itlog. Di ba? Sa umaga masarap ang itlog. Lalo na may sinangag. Di po ba? So, sa inyong lahat, thank you, thank you, thank you. God bless you all. Thank you.